Hi mga katiktik! For today's video ay pag-uusapan po natin ang copyright match dito kay Meta. Okay, so before meron po akong mga na-upload na video nung hindi pa po ako monetize dito sa in-stream ads. Okay, so ayan po yung ginamit ko na video and mga ginamit, yung ginamit ko na music dyan sa mga videos na yan. So gumamit ako ng isa lang na music para patunayan or experiment po kung meron nga pong copyright itong music na ito or yung mga music halimbawa na lang na ginagamit natin dito sa library ni Meta. Okay? Nung una ay okay naman siya mga katiktik. Yes po, okay naman, wala naman siyang copyright. Pero nung na-monetize po ako dito sa in-stream ad, doon po lumabas yung aking copyright match. Yes po, ibig sabihin po kapag ganyan po ang itsura ng ating mga video ay hindi po natin mapagkakakitaan ang video na ginawa natin. Yes, tama po kayo ng narinig. Pwede po naman mga katiktik na hindi naman natin i-delete yan. Yun nga lang ay hindi po yan magkakaroon ng earnings. Okay? Kung nanghihinayang po tayo kasi po mataas ang engagement, sayang po yung interaction, yung mga likes, yung reaction, yung mga comments dyan sa video na yan. Okay lang po kahit hindi natin i-delete yan. Tulad ng sinabi ko, hindi nga lang po siya kikita. Okay, so pero kung gusto nyo pong kumita po ang video na yan, may paraan po at ituturo ko po sa inyo ngayong araw na ito kung ano yung pwede nyong gawin para po kumita ang video na yan at maalis po ang copyright match na yan. Yes, pwede po yun. Kaya antabayanan nyo at eto na po, ituturo ko po sa inyo. Kung ang video na yan mga katiktik ay na-copyright match po sa inyo, make sure nyo or dapat nasa inyo pa po yung video na yan. Okay? So dapat nandyan pa yan sa inyong mga account or sa inyong mga cellphone or nandyan pa sa inyong mga editing apps na ginamit. Bakit? Gagawin po natin yung step by step kung paano palitan po yan at pwede pong kumita ang na-post natin na video. Okay? So, yung nagkaroon ng copyright match. Okay? So, unang-unang dapat natin gawin ay i-edit po yung video na nagkaroon ng copyright match. Okay? So, kung nakasave yan sa cellphone mo, i-edit mo muna yan at palitan mo ng music background. Or else, wag mo nang gamitan ng music background mga katiktik para sure po na hindi po magkakaroon ng copyright match ang mga videos at pwede natin yang pagkakitaan. Okay? So, ang una-una natin gawin ay i-edit po yan. Pagkatapos niyan, pumunta po tayo sa ating mga account at hanapin po natin ang video na nagkaroon ng copyright match. So dapat parehas yung video na yan. Okay, so pipindutin lang po natin mga katiktik yung tatlong bilog na nakikita ninyo. So kapag napindot niyan, i-click nyo lang po yung edit. Okay? Magpupunta na kagad kayo sa next step na gagawin ninyo. Alright? So kung makikita nyo yung video na yan ay nandyan. May nakalagay po na letter X sa taas na bahagi. So i-X nyo na po yan. Tatanggalin nyo na po. Okay? So the next step po ay i-upload nyo na po yung inedit nyo na video doon na tinanggalan ninyo ng music. Okay? So, ipapasok nyo na po yan dyan, i-insert nyo na ang video, i-upload nyo na lang po ulit. Okay? Ang mangyayari niyan, pagkatapos niyan ay isi-save nyo na po at mariri-upload na po yung video na bagong video na i-edit natin at wala ng background music. So, ang nangyari po dyan, hindi na po uh, or wala na pong copyright match ang video na ginamit natin. Alright? At pwede na rin po natin yan pagkakitaan or i-open po ang ating in-stream ads dyan. Matapos niyang kagandahan, hindi mo pa na-delete yan, lalong-lalo na kung nag-viral yung video mo na yan or maraming views, react, comment. So, hindi mo na kailangan i-delete. So, pinalitan lang po natin yung video. Okay? So, yung ginawa ko yan mga katiktik ay for example lamang yan. Okay? So, ganyan po yung dapat natin gawin kung ayaw nating i-delete yung video na nagkaroon ng copyright match at pwede pa natin siyang pagkakitaan. Okay? So, isa lang ang masasabi ko dito mga katiktik, mag-ingat po tayo sa paggamit ng mga music, lalong-lalo na yung mga uh, hindi pa monetize, dahil po once na puro uh, music po ang inyong mga video, once na mamonetize po tayo, hindi rin po natin sila mapapakinabangan, lalong-lalo na kung magkakaroon po ito ng copyright match or mamumuted po yung mga videos natin na yan. Okay lang po hindi na i-delete. Katulad ng ginawa ko dyan, hindi ko na po siya dinelete. Nandyan na lang po siya sa aking account pero hindi ko na po siya napagkakakitaan. Sa madaling salita, walang ads na nalalagay si Meta kapag ganyan ang sistema or lagay ng ating mga video na nagkaroon ng copyright match. Okay? So, ganyan po yung pwede nating gawin or uh, ating uh, pwedeng uh, iresolba, okay, sa mga nag, uh, nangyaring uh, ganyan sa ating mga video. Okay? So, malinaw po yan mga katiktik, and hopefully, sana meron po tayong natutunan ngayong araw na ito. And don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikikikikik!